Good morning po sa inyo lahat. Isa pang muli yugto na ating Daily Bible Blessings. Pamagat po ng ating aring umaga ay, pareho ba ang salita sa gawa? Pareho ba ang salita sa gawa? Ang halimbawa po ng iba ay isang mahalagang paraan upang tayo ay maturuan ng mabuting pagkilos at pag-uugali at mahimok na gayahin at gawin ito sa ating buhay. Ngayon, posible mga minamahal, maaari ba na tayo maturuan ng tama sa magitan ng maling halimbawa? O, pwede po. Wala nga pa sa Matthew 23 na makikita roon, Matthew 23 ng Biblia, ay dalawang mahalagang utos ukol sa wastong pagsunod. Ito pag po ng ating Panginoong Yesus ang masamang halimbawa ng mga eskriba at mga Pariseo bilang paraan ng pagtuturo nito. Isa nga po ang aral dito ay ang kahalagahan ng pagkakatulad o consistency. Katulad po ng ating sinasabi, kasama ating tinuturo at pinapangaral, dapat po katulad o consistent sa ating ginagawa at pamumuhay. Sabi nga po ng Panginoon sa verse 3, kaya't gawin ninyo ang tinuturo nila at sundin ang kanilang inuutos, ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang ginagawa, sapagkat di nila tinutupad ang kanilang pinapangaral. Kaya padagdag po ng Panginoon pa sa verse 4, na pinagpapasan nila ng may bigat na dalahin ang mga tao, ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdala ng mga iyon. Kaya po sila po ay maraming mga iniutos sa mga tao ayon sa kanilang mga tradisyon at paniniwala, ngunit sila mismo ay hindi gumagawa ng mga iyon. Kaya mahalaga mga minamahal na ating laging suriin ang ating sarili. Tiyakin po natin na iisa at magkatulad ang ating sinasabi at ginagawa, ang mga salita at ang ating pagkilos. Halimbawa po, kung ating pagkasabihan ang ating mga anak na sumamba at maglingkod sa Panginoon, dapat tayo mismo ay aktibo sa kanyang gawain. Kaya minamahal niyo po, totoo po, di ba? Na mas dinig ng mga tao ating pagkilos kaysa ating mga salita. Maraming salamat po.